Ayan na, paahon na tayo. Grabe. Ayan na. Ay, uda. Da naman, babe. Da naman. Da naman sa picture. Wala na yung picture dun, sayang. <laughs> Umuulan kasi. So ayan, good morning guys. Ayan. <laughs> Pupunta kami ngayon ng Mayon Skyline. Makikita ko sa Facebook yung mga nag-ano dun eh, yung mga namimitik. <laughs> Susubukan natin sana mapitikan tayo dun mamaya pag ano natin doon mamaya pagpunta natin. So bandang alas 10 na ng umaga. Bali, tanghal na kami pumunta dahil sa syempre para sulit na yung ano namin kasi doon lang biyahe namin eh. Ayan. Bili muna kami ng pagkain.
Sana all.
Unto. Unong taon yun?
Jolly morning, welcome Jollibee Ligao. Drive through, take an order nila.
Ika na. Ika na. Orin.
Jolly morning po.
Morning. Alin yan?
Yes po, na order nila.
Ayan guys, dito na lang daw tayo.
Ano ba yung additional nila? One regular price.
Okay, yun na lang.
390.
Hindi yun sa'yo.
Single to, flow to, regular.
Ayan, order mo tayong Jollibee. Para pagkain tayo mamaya. <laughs> So ayan, bayad na tayo guys, na tayo sa dulo. Ayan.
Wait lang po, inassemble lang po.
Okay. Sa mang manika kurdoy. So ayan guys, dito tayo ng ano, Mayon Skyline. Patutuloy na po, umaambon pa. Delikado. Huwag naman sanang umulan guys. <laughs> Huwag sanang uulan. Kasi pag umulan, yari tayo nito mamaya, mababasa yung mga gamit natin. Huwag naman sanang umulan. Ito pala kami sa part ng ano, Ligao pala. Doon kami bibili ng pagkain sa Jollibee para doon na kayo malanghalian mamaya sa ano, Mayon Skyline.
Naku, umuulan na doon sa may ano, Mount Malinao. Sana umulan doon sa may skyline. Pero maawa na pa naman doon, maulap. <laughs> Okay guys, makakulas muna tayo. So yun guys, ito na kami ngayon sa tawag nito, Batang ng Ligao City. So tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng tulay dito sa part ng Batang. So di na ako mamalipad ng drone, pakita ko na lang sa inyo yung ito. Wow, ang ganda, nice. <laughs> Ganda ng view, no? <laughs> Ayan, no? Dahil pang mga naliligo dun sa ilog, oh. Ayan, no? Ayan, kalagwas na tayo dun sa tulay. Ang ganda ng tulay doon. <laughs> Yung mahaba-haba lang, tsaka yung may yung parang, anong tawag doon? Yung parang, hindi ko alam, yung parang arko. Parang tutulad tayo doon sa ano, sa Cagraray, doon sa Misibis. Ay, sa ano, sa Cagraray nga, sa Albay. <laughs> Gulo ko. So ayan guys, so na kami pupunta ng ano, mga ilang minuto lang siguro itong papunta ng Mayon Skyline. Mararating na natin yung Mayon Skyline. Sana matsambahan pa natin yung ano doon, namimitik. So sabi pa naman doon sa ano, nung nakaraan chinat ko yun, hanggang alas 11 lang daw siya ng umaga. Sana nandun siya ngayon, maabutan pa natin, hindi pa siya umuwi. Oo. Konting bilis na lang natin guys, para maabutan natin yan. Sabagay, oras natin ngayon, ano pa lang, 10:11. Siguro mga before 10:30, doon na siguro tayo sa ano, Mayon Skyline. Yan, let's go. Medyo makulimlim pa naman guys yung panahon dito. Panahon ngayon, ako. Yari tayo mamaya pag umulan. Uy, bago pala lahat, at Father's Day pala lahat sa mga tatay ngayon, sa magiging tatay na din. <laughs> So ayan, huwag muna kayo magmadali mag-asawa. Kung alam nyo walang wala pa.
So ayan guys, mayroon kami saglit dito sa ano, sa part ng Amtic. Nabot kami ng ulan. Grabe, ulan pa ngayong araw. <laughs> Medyo sinuswerte ng konti. Ano? Ayan, diretso na kami kasi medyo tawag ito, tumila-tila na din yung ulan. Kaya diretso na rin kami. Siguro dito lang yung ulan, tapos doon sa mga skyline siguro wala naman siguro ano, ulan doon. Ha? Kaya ayan. Ilang minuto na lang, makarating na tayo, ano? Maabot na rin natin yung Tabaco. So ayan, after nun, mga siguro, estimate ko mga 10 minutes pa kayo. 10 minutes na siguro. Baka di na namin maabutan yung namimitik doon sa may ano, mayon skyline, sayang. Kaya alas 11 na eh. Kasi sabi nung ano, nung nag-comment ako sa mga post niya, sabi niya hanggang ano lang daw siya, 7 to 11. Siguro ngayon, baka di na tayo maabutan. Ayun no, nakarating tayo ng Tabaco. Ilang minuto na lang siguro. Sana maabutan pa natin, no? Kaso umuulan, sabi baka wala na, baka buwi na kasi umuulan eh. Hindi tayo makapagpabilis kasi medyo madulas yung daan, basa. <laughs> Putik yan. Doon lang pala yung ulan sa may part ng ano, Amtic. Pagdating dito sa boundary ng Tabaco at Ligao, wala na ulan. <laughs> Ayun yan. Grabe naman yan. Naka ano pa, paano pa ng ano natin ngayon, takbo. Grabe. Dapat tuloy-tuloy na tayo eh. Nakapabagal patuloy tayo ng ano, nakapabagal patuloy na takbo natin. Dapat tuloy-tuloy na sana tayo eh. Ay, puti kala ko okay na. Okay na, hindi pa pala. <laughs> Ito pa pala, ano pala. Ayan guys. So ayan.
So ayun guys, papasok na tayo ng ano, Mayon Skyline, packet na tayo. Ang oras nga natin ngayon ay 10:25. Yun, sana maabutan pa natin, no? <laughs> Hindi ko naman talaga sinadya to. Ano yan? Para ignorant sa picture. <laughs> Grabe naman. Hindi, kasi siyempre Father's Day ngayon, kailangan din natin ng tawag ito, magliwaliw, hindi yung puro na lang work. Kailangan din natin na maglibang-libang din sa buhay. Kung saan nasama yung mga bata, kasi siyempre, nakamotor lang tayo eh. Di naman kami kaya sa motor, kaya iniwan ko na lang muna sa bahay. Kaya kami na lang dalawa muna ni Mrs. ng ano, na aakyat dito. <laughs> So ayan, let's go. Ako, umuulan talaga. Ano, ganda na panahon, pero umuulan yan. Kala nyo wala, yan, may ulan yan. Bumabatak yung ulan yan. <laughs> Ganda pa naman nakasala dito, pakyat oh. Woo! Grabe. Ang lupit. Ginagawa pala yung kalsada dito guys, oh. Naayos pala nila. Ayan, maganda-ganda yun kasi medyo sa part na yun, medyo alanganin din kasi yung mga sasakyan. Kaya siguro baka pinapalawak nila yung kalsada. Kaya siguro inaayos doon. Pero maganda na rin yun. Para di gaano hassle sa mga turistang umaakyat dito sa ano, yung skyline. Yun, oh, ganda ng bagyat dito guys, oh. Ganda, lawak ng kalsada. Sarap magmotor talaga dito paakyat dito. Oh, ang lupit, no? <laughs> Ayan, ganda naman kurbadahan. Pakyat pa. Wala pa tayo sa kalahati. Paanan pa lang tayo ng Mayon. Grabe, talagang birahan to paakyat. <laughs> Ayan. Yung iba naka four wheels dito pumupunta dito.
Sana ma-check pa natin yung namimicture dito, no? Para naman maka-experience naman siguro dito. Wow! Ano ba yun? Ganda ng motor, grabe. Ang angas. Linggo pala ngayon, no? Pwedeng maraming turista ngayon dito ngayon sa ano, Mayon Skyline. Feeling ko maraming tao dito ngayon. Well, siyempre, linggo, wala trabaho. Yan, kaya marami talagang umaakyat dito ngayon. Unahan tayo, grabe. Ayan na. Ay, uda. Da naman, babe. Da naman. Da naman sa picture. Wala na yung picture dun, sayang. <laughs> Umuulan kasi. Sayang. Wala yung namimicture doon. Siguro kaninang umaga siguro andito. Ay, wala na. Sayang, no? Hindi natin naabutan. Oo, baka di naman talaga siya pumunta. <laughs> Okay lang yan. Dito lang tayo sa taas mag-enjoy. Ay, naku, ang ambon pala dito sa taas ngayon. Parang feeling ko ang lamig. Parang mahihirapan ako mamaya palipad ng drone ito. Maano sa taas, maulap, maambon. Feeling ko lang para mahirapan tayo mamaya palipad ng drone ito.
Maulap. <laughs> Yung drone kasi natin, pang ano lang yun eh. Medyo tawag nito, nahihirapan lumipad pag sobra ng ulap. Masyadong matunog na yung mga obstacle avoidance niya. Yan, grabe yung kurba daan dito. <laughs> Kunting ano pa. Baka diretso tayo dun sa kanal. Oo, grabe. <laughs> Grabe. So ayan guys, ito tayo ngayon ha. Paakyat na tayo. Yes, ang dami pala. Ikaw na moto vloggers man ha. Ayan. Dami moto vlogger dun sa baba. Di ba? Kadagal moto vlogger sa baba. Linggo pala talaga. Linggo pala ngayon. Kaya pala madami palang tao ngayon dito. Saan kita, babe? Saan kita? Sa taas o dito sana? Oo. Punuan ni Iding mana. Ito na lang oh. Kaso may mga ano pala ni Iding. Arin. Puno na ganyan sa itas kaya gayon. Oh, puno na parking. Ay, di na lang. Ito na lang ah. So ayan guys, ito na kami ngayon sa Mayon Skyline. Ang daming vlogger doon sa baba, mga riders din. Ang tulad natin. Ayan. Pero may pahirapan ako mamaya magpalipad ng drone dito. Medyo alikabok. Ayan, tama, <laughs> alikabok. Medyo maulap, mahamog.
Wala kaming pakialam!
Ayan. Sana mamaya matumigil na yung alikabok mamaya. Ay, alikabok ng alikabok tayo. Yung tawag ito, hamog.
Picture sa'yo,
So ayun guys, ito na kami ngayon sa tawag nito, Mayon Skyline sa taas. Ito kami na ngayon sa cottage. <laughs> Kasi mga ano, pahinga muna kami dito. Tapos dito na kami magla-lunch. Nakisama na lang kami sa kanya, oh. <laughs> Nakishare kami. Naroon namin kung pwede kami makishare. Pwede man daw kami makishare.
Yeah. Tara na at lahat kayo'y sumama. Tumuklas tayo ng iba't ibang lugar na kakaiba at saka kaaya-aya. Hatid nito ay kakaiba na ligaya. Lyxtv, yeah. Ipalaganap ang ganda ng kalikasan. Lyxtv, yeah. Tara na at sa aking paglalakbay ako'y inyong samahan. Ibang iba talaga ang ganda ng mundo na nilikha ng ating ama. Taga rito o dayuhan man ay napapanganga. Nahuhumaling sa tanawin may sariwang hangin pa. Kaya halika na at sumama ka na. Kahit na motorsiklo lamang ang aking dala. Sulit naman biyahe natin kasi may aral pa. Kaya ano bang inaantay mo? Tara na. Yeah. Ooh. Wow. Tara na.
So ayan guys, ito kami ngayon sa tawag ito, Mayon Skyline. Grabe, ang daming tao dito ngayon. Ayan oh, kita nyo oh, ang daming tao. <laughs> Ayan oh. <laughs> Tapos yung mayon din nagpapakita yung mayon. Kakainis. Ayan, daming tao ngayon dito guys sa Mayon Skyline. Mamaya subukan palipad ng tulong. Ang kitang-kita lang dito yung Mount Malinaw. Ayun oh. Kitang-kita na lang yung ano, ay Mount Masaraga.
Pasarga.
<laughs> Halos yun ang kitang-kita. Yung mayon nagtatago. Nahihiya siguro, dami kasing tao. Baka nahihiya lumabas. <laughs> So yan. Tapos na kami kumain. Tapos ayan na, umulan na siya. <laughs> Grabe. Tapos maya-maya bababa na rin kami agad eh. Kasi nasipot na kami maguli.
Oh, hindi pa.
<laughs> Hindi man yun. Mamaya-maya baba na kami kasi ay mga asikasuhin pa kami mga ano, mga kliyente. Wow, kliyente. <laughs>
Kahit na
May bistay namin si yung papa ko doon sa ano, doon sa cemetery, tsaka yung papa din niya. Tayo namin kasi siyempre Father's Day. Ayan, pupunta rin namin. So ayan guys, ikot-ikot muna kami dito sa taas. Tara. Dito, dito, dito. Dito.
May basura nga.
Ito yung baga oh. Tara. Ito. Ito sa mga sundang oh. Ay, naglaba. Sakto naglasas si Mayon oh. Palas na. <laughs> Guys, oh.
Sakto. Oh. Baga, sakto. Kita ba mag-picture? Ito oh.
Ah, mga dakulang ko
Yung ano yun? Kasali ka sundang eh.
Nag-ubat ba yan?
<laughs> Ito yung mga ano, nagawang tabako. Tara. Oh. So yung katong ano ito, kung sa ano, the cottage. Diyan oh, tumba na. Dapat ikaw kang mayor, i-request kang mayor, totally damage. <laughs>
Dali damage. Bagsak.
Bagsak na bagsak oh. Hindi pa kayo nakaabot ng ayuda. Tara. Ano ka pre? Tara. Ano? Ano?
Marangan mo.
Ano? Ha? Isay.
Ako.
Di man. Bastos mo. Di pa sa baba ah.
Kaya nga ang paloy-loy ako eh.
<laughs> Let's go. Diretso na kita. Diretso na kita. So yun guys, hanggang dito lang ang video. Baba na kami.
Ayo yan, ano, ayo yan. Ayo yan, Marina.
Ano ba ano? Nagura nito eh. Ito nagura na.
Ay, oo. Pagdadaanan. Pababa.
Oh, let's go, let's go.
Isus na, wala, nauulog na.
Ikakabit mo sa niyan. Kaya nito na sa motor. Grabe guys, daming tao dito ngayon, ano? Linggo. Ito na linggo, daming tao. Tara. Bis.
Ay, grabe init. Isisirong mo na yan, be.
Na masisirungan, babe.
Ano tayo?
Kaya dito sa pin. Huwag galing ano ko, helmet. So yun guys, wala pababa na kami dito ng ano. Skyline. Grabe, ang daming tao dito ngayon. Medyo bata pa siguro last na kasi ngayon ng ano dito ng bakasyon kasi ng mga estudyante, kaya karamihan dito mga bata. So ayun guys, pababa na kami, grabe. Medyo na kami saglit doon sa may part na yung ano. Maganda yung view doon mag picture picture. <laughs> Ayun. Grabe.
Yung gulay, sariwa pa. Daming tao ngayon, lalo mamayang hapon. Punta pa yun mamayang hapon, sigurado yan. Kasi, last din ata ngayon ng ano, ng bakasyon. Bukas ata may pasok na eh, Lunes. July 16. Kaya siguro susulit na ng iba yung bakasyon ngayon. Oh, tsaka isa pa, kaya madaming tao dito, tapos na yun sa ano, Mother's Day. Kaya siguro, maraming ano dito, maraming tao. Diyan lang sila celebrate ng Father's Day. Kami rin kami, dito mag-celebrate ng ano, Father's Day. Pero ano pa, umaga pa trabaho ko. Hindi lang kasi lang hindi ka tulog, oh. Sa may ano, Cavite kasi siya eh. Ay, si ay. Wala si ay dito, yung photographer din yung ano dito, namimitik dito. <laughs> Wala dito ngayon. Kasi nabalikan namin umaga, wala rin. Siguro yung kasalubong namin kanina pauwi na. Yung dito kasi sigurado ko siya yun. Eh, sabi ko dito parang hindi rin talaga sa kotse ngayon. Kaya di namin naabutan. <laughs> Okay lang yan, next time na lang.